Hello everyone! Andito kami ngayon sa sasakyan ni ate kasi going hospital na naman kami para siya ay dagdagan ng pangalawang bag na dugo, guys. Kaya ito, sinamahan ko na naman siya, syempre. Ayan si ate.
Nurse ko yun.
Oh, welcome ang vlog natin, ate.
Welcome to our vlog pala.
Oo.
Our vlog.
Ayan ang tandem namin ni ate. Kami yan ang ano, tandem kami sa vlog namin na to, guys. Kaya tandem din kami kung saan kami pupunta, punta sa hospital. Yun, Tandem sa kain.
Sama-sama din kami.
<laughs> Di ba, guys?
Kain, nakikita niyo lagi nakain. Ngayon naman, puro ospital.
Ngayon tandem kami puro hospital, guys. <laughs> Punta kami ng hospital na pinakamalaki dito sa Farwaniya. Bali, metro yun siya, guys. Doon yun.
Ano yung sinasabi ni Cookie?
Dagdag, Padagdag ng dugo doon siya, guys. Ayan na kami. <clears throat> So, pangalawang dagdag na ito sa kay ate ng dugo, guys.
Meron pang last.
Sa awa ng Diyos, sana maging okay na siya. Hindi siya makauwi, matapos pa niya yung kontrata niya, guys. Kaya tulungan niyo kami mag-pray, guys. Okay, na kami ay magiging okay. Alam niyo naman, malayo sa pamilya, OFW. Dito na naman si Maneo, nag-ano ako, <laughs>
Daldal naman sa.
Sige guys, balikan ko kayo pag nasa ospital na kami ni ate, guys. Okay? Love you all. Ayan na siya, ate. Nagbabayad na siya sa reception para sa dugo. Ayan na siya, guys. So ngayon, andito na si ate. Nakaupo na siya dito. Naka-prepare na siya. Waiting na lang kami sa nurse na maglalagay sa kanya ng injection para sa dugo. So ayan na si ate.
Injection pa man ako sa pigi.
Oo.
Aba,
Oh. Welcome ang vlog natin, ate, kay ikaw ay maganda.
Dahil ako ay maganda, papalagay ako ng dugo.
Ayan na, guys. Palagay siya. Pangalawang dagdag na niya ito, guys. Kaya dito kami sa loob ng Metro Hospital ng Kuwait, guys.
Para
Pangalawang dagdag ni ate. Ayan. Waiting na lang natin yung nurse, ate. Kaya mo yan, ikaw pa. Laban lang! <laughs> Ayan si ate, sinasabihan ko siya na relax lang, relax, kaya mo yan. Ayan. Ate, yung kalma lang, kalma. Daan mo sa kalma, yan. Para yung ugat mo, madali lang makita. Ganun. O, tingnan nyo guys, ganyan ako ka-supportive kay ate. Kalma lang daw siya. Ayan na siya, oh. Malapit na yung, andyan na yung hospital. Ay, nandiyan na yung doktor, ate. Ano?
Mga dyan. Nakabahan ako.
O, sige na, kaya mo yan. Ayan na si ate sa loob. Naka-close na yung ano niya, yung bed niya kasi nilalagyan na siya ng dugo, guys. So ako ay lalabas na. So ako ay lalabas, guys, kasi hindi pwede mag-upo dito kay ate. Antay ko lang siya doon sa waiting. Okay guys, balik tayo mamaya pag si ate ay tapos na. Love you all. Ayan na si ate, guys. So ngayon, okay na siya. <laughs> Ayan, nadagdagan. Ah, meron na siyang dugo. Ayan.
Mamaya magugutom na naman ako.
Magugutom yan siya. Oh. Gutom na daw. Oh. Ayan na.
Kain daw kami sa ano, Jollibee, McDo.
McDo daw siya. Oh. Hindi pa nga natapos, McDo na. Ayan na. Nalagyan niya siya ng dugo ng karop. Oh, ayan.
Spaghetti pala doon.
<laughs> No. Dugo ng kambing yan, guys. <laughs> Ayan na, oh. Tingnan nyo naman, oh. Nakabag pa yan, oh. Kala mo anong laman yan. <laughs> Oh, okay na yan siya. O, di ba, guys? Alam nyo, guys, kung anong sinabi ko na para makapasok ako dito kay ate. Sinabi ko na gusto ko siyang i-video kasi isi-send sa pamilya niya. <laughs> Para makita. O yan, pinayagan nila ako. Sabi ko, pas.
Paraan ba?
Oh, siyempre para-paraan. Kaya ito pinapasok nila ako, tinuro pa nila ako. Ayun na siya, oh. Oh, di ba nakapasok ako? Yun lang, guys. So, 1 hour daw yan bago matapos. Sabi niya 1 hour daw. Sabi ko ilang hours ba? Sabi niya dalaw, isa lang.
Walang kita mo nga lang, isa lang, taga-taga
Basta antay na lang natin na matapos kahit anong oras. <laughs> O, di ba? Mamaya abangan nyo kami, guys. Labas kami. Punta daw kami ng Jollibee ni ate. <laughs> Yan ang pasyente. Doon na tayo magkain sa paano. So, ngayon, gaya na kami kasi ayan na si ate. Oh. So, ngayon guys, isang oras na ako nag-antay dito sa labas. Puntahan ko muna si ate doon sa loob. Baka tapos na siya, guys. Samahan niyo ako puntahan siya, guys. Okay. So, ayan na si ate, guys. Tapos na siya. Naalis na yung ano niya, dextrose. So, ayan na. Tinawagan pa rin maneho. Ayan siya, guys. So, pauwi na kami ngayon, guys. Thank you sa watching, guys. Nagre-rest muna si ate kasi nahihilo. Inaantay pa namin yung maneho, guys. So, thank you for watching. Love you guys. Dahil kami ay palabas na ni ate. Nandito na kami sa labas. Nag-waiting na lang kami ng sasakyan. Ayan si ate. Pakita mo.
Peace.
<laughs> Waiting na lang kami sa sasakyan, guys. Ayan, di ka kasi nag-jacket. Ayan tuloy.
Mahaba naman suot ko. Meron akong hood pala.
Antay na lang kami ng sasakyan, guys. Ayan.